Crime scene. Yeah. Get a little bit of gasoline.
Put a little bit of
Put a little bit of gin, put a yeah. Get a little bit of. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher.
Yung master, ang dami mga rider ngayon. At ito, pupunta na kami sa Kubo. Didiretso muna kami mga master ng Manukan. At yan. Okay. At didiretso muna kami mga master sa Manukan. At doon muna kami kukuha ng content. Medyo mataas ngayon ng ano, ang pag. Dahil sa ito nga. Oh, may nabuang na oh, nabuang. <laughs> Eh, practice lang yung jogging. Yan mga master. Ah, tayo ngayon ay pupunta ng Kubo. Magandang umaga sa inyo lahat mga kakalokay. At tayo ngayon ay kaalis-alis lang natin mga master sa Boso-Boso. At nasalubong natin sila Master Pete saka si Sammy. Ayan. At nagpagasolina na rin tayo para mamayang hapon sa pag-uwi eh, hindi na tayo mag-stop over sa Boso-Boso. Para dire-diretso na yung ating biyahe. Diretso kami ng Manukan mga master. Uy, aso. Ano yung aso yan? At ngayon lang tayo nagbukas ng camera mga master dahil uh, hindi mag-init yung ating cellphone. Good morning. At dalawang linggo rin tayo mga master na hindi naka-akit-akit ng maayos sa Marilaque. Yung last Sunday na punta namin, yung pinakahuli ay sa ano, ay maulan. At kakaunti lang yung mga riders na nag-akyatan dahil sa sama ng panahon. At nung last Sunday naman ay iba naman yung ruta ng naming napuntahan. Doon kami sa Taytay. At nagano kami ng Attend kami ng birthday ng aming katropa, si Jackpot T V, yung kanyang anak, ang dalawang anak at saka yung celebration ng graduation ng kanyang panganay na anak. At maraming salamat sa pakain, <laughs> Master. <laughs> At ngayon at paakyat na tayo mga master. At sana ay maganda yung ating datnan doon. At malamang at malamang, piyesta na naman ang manukan. <laughs> Kaya makikita natin yung sitwasyon doon mga master kung ano ang lagay ng panahon. <laughs> Kailanganin itong tricycle ah. Sa ipababa tayo. At mataas ngayon yung pag, ay mababa, mababa ngayon yung fog mga master, makapal. At magang maga. Alas, alas siyete medya na yata, alas, alas, alas seven thirty. Tayo na ay nakarating. At mabilis yung biyahe mga master dahil yung dinaanan namin ay halos wala pang traffic. Kaya aga-aga tayo makapag-vlog. <laughs> At yun, nakikita natin mga master, ang kapababa pa ng fog doon. At ramdam na ramdam master, na lamig. At sayang at hindi ko kasama ang aking ang Mama Bear. Meron kasing pasok at inaantabayan kasi yung tawag doon sa tupad. Eh sayang rin yun, pagkakaperahan. Dagdag kita ba? At sampung araw rin yung ano yun, yung programa doon sa Malabon, yung pagwawalis. Sa ten days yun, meron ka na siguro seven thousand or more than that. Kaya dagdag namin sa ano yun, budget namin sa bahay. At mabili namin yung mga pangangailangan ng mga bata, mga master. Kaya ito, da-, dami talaga ngayon mga master na riders na napaakyat. At maganda-ganda itong ngayong panahon. Kaya susulitin namin yung araw ngayon mga master para hindi sayang yung araw. At eto nga mga yung aming katropa ay nagbabalak na mag-north. <laughs> Punta kami ng Baguio. At nagseset na ng schedule yung kay Sarnero para uh, anong date. Inisip nga namin kung magmumotor ako. Pero kung meron tayong budget mga master ay mabilis lang. Mabilis yung ating At dadalhin natin yung ating unit. Pero uh, sa ganitong sitwasyon ay lakas lumamon ng aking motor ng gasolina. Pero malayo kasi, kaya hindi natin maiwasan na gano'n ang sitwasyon. Pero, pero kung may budget tayo mga master ay kaya naman, kaya naman itakbo natin yung papuntang Baguio. Para once a lifetime naman, why? Why? Alimaw! <laughs> Ay, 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 pakita mo mukha mo! <laughs> Ano master? Kaya sulitin natin yung ating biyahe. Maganda. At sayang yung aking classmate at yung barkada ko na ano, hindi rin nakasama. Kaya hinihintay ko yung kanyang feedback kung matutuloy. At may nagtitinda kasi sila sa kanila doon sa may parte ng Valenzuela. Kaya tentative yung kanyang schedule. Pero paano sana natuloy, masaya sana. Masaya sana yung biyahe natin ngayon dahil kung marami tayong katropang kasabay. Ay, kaso hindi nagbigay ng feedback kaya ayun, na, hindi natuloy. Ah, siguro yayain natin sa susunod na araw. Ataw! Paahon to mga sir. <laughs> Kaya bumirit na ako para hindi tayo mabitin. Kaya alanganin yung bata niyan, masyadong maakyat, patarik. At banking pa more! <laughs> Ito masarap sa Marilaque, mag-banking. <laughs> At ito nga, Hataw! Nawala yung ating masarap rin pala, ma-, ma-, talaga masarap master mag-rides. Lalo ganito na ano, nakakatanggal ng stress at nakaka-enhance ng ano, isipan mga master. Iba talaga yung two wheels ang gamit mo at naramdam mo yung talagang klima ng paligid. Kaya masarap mag-rides mga master. Bibitin tayo master. Yung arangkada natin. Sulitin natin yung gasolina. Pag mabagal ay mabagal talaga. <laughs> Yeah! Takbo tayo ng sixty, dagdag eighty. <laughs> Hindi. Tumakbo tayo ngayon ng mga nasa sixty. At mataas master yung bag. At bitin tayo ulit ngayon dito. May kotse. <laughs> Uy, ay! Labas nyo, mukha nyo. <laughs> Ano, ano. Masarap talaga mag-ride sa mga master, lalo pag ganito ng ano, ganito ang panahon. At nakaka-enhance ng isipan. At malaki yung tulong sa atin na makapag-enhance ng ating relax. Kasi sa, sa syudad or sa Manila, masyadong toxic. Bukod na sa <laughs> hangin ay toxic na sa mga sa paligid natin. At importante may enhance natin yung ating isipan. Relaxation mga master. At maganda magpan-relax ito pag-rides. At eh paano nare-relax tayo. At yung alam niyo mga master, yung pag-rides ay meron talaga siyang treatment. Ito yung treatment natin mga master. Kaya yung treatment natin na i-relax yung ating katawan.
Kaya masaya pagka nakakapag-relax tayo at unwind at pagcha-charge ng ating isipan. <laughs> At ito mga sarap talaga, ang, ang pagra-ride talaga master, talagang malaking tulong rin sa atin. At ito, marami kahit baka tayo maraming problema at stress sa pang araw-araw, ay naisisingit na rin natin yung pagbablog master. Kaya ang tulong rin sa pagbablog ay malaki na rin. So paano? At uh, buti nga ating kabady si Kaligid ay monetize na sa F B. Kaya congrats partner. <laughs> Wala yung aking kapartner. Nauna. Nawala. Napabilisan lang ang takbo natin eh. Sarap kasi kurbada master. At lalo pag tumakbo ka ng ano, ramdam mo yung hangin. Nasa nasa la. Nawaswas tayo. Ayun. Sa sobra ng waswas natin. <laughs> Naunahan natin. Napalayo tayo ng takbo. Ano mga sir?
<laughs> Sulit yung aking banking. Ano, ayun o, mataas yung mga, mga ano natin. Iga mo! Ang daming riders na rin, no? Cyclista. Nasobrahan tayo ng waswas, naiwanan <laughs> natin yung ating kabati. At ito, slow down, daming ka no. Nakapatik. Lupit mo kuya, si Batman! <laughs> Si Batman nga! Siya ba yung nag-slide doon? <laughs> Hindi, iba yun. Siya nga yung nag-slide doon. Hindi, Batman yan. Hindi tayo makana. Ayan. Umiinit na master. At lumilitaw na si Haring Araw. <laughs> Lapit na rin tayo sa kubo. Kaso dediretso tayo master sa kubo, sa Manukan. Kaya tingnan natin yung ano doon, yung tambayan ng mga rider. Ang dami doon. Uy! Uy! <laughs> What? Ano, big bike! <laughs> At ano, mataas na yung pag dito, master. Uh, oh, mga N MAX. Lugi tayo dyan. one ten lang yung motor natin. <laughs> Yan mga sir. Lalo kapag uh, umaambon pa dito, ayan, lalong mababa yung pagkakapal lalo. Isa ngayon ay uma umano yung araw kaya maswerte tayo. Ah, bitin tayo. Ay, baka palang pahangin oh. Wala akong makita, para nasa Baguio tayo master at saka Tagaytay. Sa baba ng pag. Ah, bitik kayo. Ayun, titik. Uy, dandy. <laughs> Wala pang tambay sa ano, kubo. At karamihan madalas siguro doon din siguro sa manukan lahat sila. Hindi na kasi uso dito yung ano, ras-rasan. Doon merong rat-ratan. <laughs> Dami na rin riders na napabalik na rin mga master. Oh. Yung iba niyan ay galing pa ng ano yan, ibang lugar. At yung last time pala dito master, meron ditong nadisgrasya. Ano yan, sumadsad. Uh, yung master dito, iwasan nyo talaga yung damo. Dito yun master na nadisgrasya. Na apakan niya yung damo, yun, sumadsad. Ang Devil's Corner. Meron nang tumambay. Pero mahirap tumambay dyan master, baka may dumaan. <laughs> At lalo ngayon may operation eh. Aming tambayin eh. Ah. Eto't madulas dyan. Huwag kang tutungtong dyan sa mga damo dyan. Talagang slideshow ka dyan. <laughs> Kaya dito tayo sa tuyo at malinis na kalsada.
Slowly, slowly. At dito yung madulas siya. Yung dahon na yan, talaga dudulas ka dyan. <laughs> Pag natongtongan mo dyan, you're goodbye. <laughs> You're dead. <laughs> Yan ang iniwasan natin mga masa dito, yung mga dahon na yan. Pag naapakan kasi ng gulong yan talaga madulas. Parang buhangin. Saan tayo tatambay? Doon. Punuan.